Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador.
Filipino. Winarak ng Bagyong Tino ang maraming lugar sa Pilipinas at nag-iwan ng hindi bababa sa 63 mga nasawi, maliban pa sa 26 na nawawala. Ayon ito sa opisyal na ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na inilabas noong Miyerkules. Ang lalawigan ng Cebu ang may pinakamataas na naitalang bilang ng nasawi na halos 50 ang iniulat na natodas sa kasalukuyang tala. Batay sa mas detalyadong ulat, makikita ang lawak at pinsalang idinulot ng bagyo. Karamihan sa mga nasawi sa Cebu ay dulot ng bumagsak ng mga debris, pagguho ng lupa at malawakang pagbaha. Patuloy pang iniimbestigahan ng ilang pang partikular na kaso ng pagkasawi. Sa Negros Island, 7 ang iniulat na natodas. Kinumpirma ng mga opisyal na isa ang pumanaw matapos mabagsakan ng debris at isa naman ang nalunod. Ang dahilan ng pagkatodas ng natitirang 5 ay kasalukuyan pang tinutukoy. Sa Agusan del Sur, 6 ang nasawi matapos bumagsak ang isang helicopter sa gitna ng masamang panahon na dulot ng bagyo. Sa Leyte, 2 ang nasawi, isa dahil sa bumagsak na puno at isa dahil sa pagbaha. Sa Bohol ay isang namatay dahil sa bumagsak na puno, isa rin sa Capiz dahil rin sa bumagsak na puno. Samantala, patuloy pang tumataas ang bilang ng mga nawawala habang nagpapatuloy ang paghahanap ng mga emergency response teams. Mayroong 26 kataong opisyal na naitalang nawawala at 13 sa La Castellana. Iniimbestigahan pa rin ang mga pangyayaring nagdulot ng kanilang pagkawala. Hindi pa rin matukoy ang eksaktong bilang ng mga nasugatan, ngunit karamihan ay dulot ng bumagsak na mga bagay, pagbaha at iba pang insidente na may kaugnayan sa bagyo. Nagpadala na ang pambansang pamahalaan ng mga emergency response team sa mga pinakamalubhang tinamaan na lugar upang tumulong sa search and rescue, relief operations at suportang kailangan ng libo-libong pamilyang naapektuhan. Nagbabala ang mga otoridad na maaaring magbago pa ang bilang ng mga nasawi at nawawala habang unti-unting naibabalik ang komunikasyon sa ilang mga liblib na lugar. Patunay lamang ito na kapag ang puwersa na ng kalikasan ng bumira ay wala talaga tayong magagawa kundi ang saluhin na lang ito at magprepara na lang para hindi direktang maapektuhan ng matinding pananalasa.
Rescuer po papunta doon sa Purok Villa Teresa. Yan po ang kailangan nating pamahalaan, rubber boat. Ito po, I think, mga pulis po ito na magre-rescue doon sa na-trap sa tahanan na sa looban. Dahil nasa bubong na lang ng bahay di umano. Ito, nasa kalsada po yun sila, pero dito sa amin, lagpas tao na po dito. Pero dahil kami po ay merong elevated area, kaya safe po kami dito sa loob ng simbahan.
Yan po ang likod bahay. Yan po yung aming kubo sa likod. Basa na lahat ng mga gamit doon sa area niyan. Yan po ang aming kubo. Yung tricycle, lubog kanina, lagpas ng bubong ng tricycle. Yung bakod na yan, mataas yan, pero halos maabot na.
Sad. Woo! Katunga na sa balay, guys. If ever na mo rescue, Bakayan, Villa del Rio 1, place lang.
Guys, nami sa Villa del Rio karon. Doon.
Kita sila kasi makita ba sila papa. Kita ba para maunsa sila nga grabe na gyud nga level gyud. Villa del Rio, kare be basta ka gamay be. Taon Villa del Rio be, wa ka na.
Guys.
Samantala, hindi lang dito nagtatapos ang bagyong papasok sa Pilipinas dahil may isa na namang bagyo na pinangangambahang maging isang malakas na uri. Ito ay ang bagyong Uwan. Inaasahan itong papasok sa Philippine Area of Responsibility sa weekend. Sana lang ay hindi ito magdulot ng matinding pinsala kagaya ng naranasan sa bagyong Tino. Gayunpaman ay dapat talagang mag-ingat at maghanda sa pagpasok ng panibagong bagyo. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.